Yun, maliwanag na hapon. Patay na yung damo. Parang namatay yung sili ah. Ay putik, inisprayan yata. Naglaglagan nga yung dahon. Inisprayan to kanina yung dyan na damo eh. Ba't kaya naglaglagan yung dahon? Baka sinama pag-spray to ah. Namatay nga yata. Ay putik. Inisprayan siguro to ah. <laughs> Ayop na yan oh. Kasi yung isang bunga oh. Parang malalaglag oh. Oh. Daming langgam. Natamaan siguro to sa spray. Ayan oh. Lupaypay nga yung isa oh. Hindi ko na to diniligan eh kasi umuulan eh. 2 araw na. Pahina-hina lang naman. Pero dito buhay naman yung damo. Siguro na ano to kasi 'di ba yung spray makalat yon. Kasi rito, ayan, nilinis ko yan. Kasi green yung damo. Tapos kanina nag-spray doon lang yung mga green na yun, in-spray ulit. Nahagip nga to. Dapat pala malaki yung inallowance ni Tatang. Siguro hindi niya napansin na hindi nahagip to. Tapang pala siguro ng spray. Tinamaan nga to oh. Oh, ayan oh, nalaglag na oh. Ay, ang dami naglaglagan oh. Hindi, ngayon ko lang chinek ulit kasi hindi ko nga inanuhan ng tubig gawa ng naulan-ulan. Ewan ko kung makasurvive to. Siguro naman yung puno makasurvive yung iba. Kasi ayan oh, may yung maliit oh, patay. Tinamaan nga to. Ayan oh, naglaglagan oh. Oh, hindi ko napansin ngayon lang oh. Ang dami nalaglag oh, bunga. Malalaki na. Wala. Kailangan mapabungahin dun sa ano. Grabe yung langgam mo, hindi na naubos-ubos eh. Wala tayong magawa, nasama sa spray. Ang laki pa naman ng bunga oh. Tengga to. Ayan oh, hindi na yung lalaki na husto. Ano to, titigil to. Kasi nga, ayan oh, tamaan nga, dilaw na dilaw oh. Tamaan sa spray pati to oh. Akala ko kasi kaninang umaga, di doon sinilip-silip ko lang. Natamaan lang sa ulan kagabi. Kaya naglaglagan yung dahon. <laughs> Natamaan sa spray pala. Binunot ko na nga yung ano dito kasi hindi naman i-sprayan dito banda. Gumapang para hindi naman ano, tas nilinis ko yung paligid ba. Kasi green eh, natamaan yan. Yung pagtira dyan oh.
Kaya mo na. Wala tayong magawa dyan eh. Kasi nakikitanim lang naman tayo. Di pa tayo nagpaalam. <laughs> Wala, basta lang ako nagtanim kasi dito talaga. Pero walang sinabi sa akin na ano eh. Na bawal o ano. Hayaan mo. Antay lang naman ako kung sitayin nila. Pero sa gilid lang naman eh. Yan oh. Libangan ba? Tingnan mo naman ang ano ko. Ayan. Ito talaga, hindi nila ito i-sprayan. Kailangan natin magpabunga dito kasi dito sure ball yan. Ay, hindi maano. Maganda sana malipat to sa malaking lagayan. Hanap nga tayo. Madami yung tanglad ko oh. Kasi ito kailangan palang harbisin na to oh. Para makasibol yung ano. Mamaya bawasan natin to. Kasi na sira-sira na yung dahon oh. Taba ng kamatis oh. Tumaba na siya, siya na lang ang isa. Imbis na ito yung napakataba nung namatay eh. Daming bulaklak oh. Pag tumuloy ang mga bulaklak na yan, ang dami. Lagpas 10 yan oh. Yan. Tas meron yata yung ligwan dyan eh. Ewan ko kung nandyan pa yun. Siguro nagpo-pollinate naman yung mga yan. Magbubunga yan. Kahit langaw daw eh, nagpo-pollinate, di ba? Mayroon akong nakita na ganun eh. Pero antayin natin, bubunga siguro yan. Dami niyang ano oh. Yung patuklap pa lang na bulaklak. Nakatiklop pa. Wala pa siyang bunga yata. Wala pa. Wala pang nabuo. Magpo-pollinate pa lang yata to. Pero ang dami niya oh. Ayan oh, meron lahat. Halos lahat ng ano. Lahat ng dulo-dulo meron. Wala pa akong napansin bunga eh. Bulaklak pa lang eh. Wala pa nga. Antayin lang natin. Pero nakakatuwa. Even though na yung tanglad, yung sili sa kabila, ganun yung nangyari. Ginulay ko nga to eh kasi napaka nanilaw. Tapos doon pala tinira ng spray. Kaya mo na. Yun lang muna. Yun lang muna update natin.